Hello, hello, hello po.
O, eh, isang linggong pag-ibig ni Pele.
Ayan, nandito ako sa may damuhan. Yung dating palayan ito eh, ngayon naging damuhan na. Yes, nakita niyo yan. Ayan oh. Ayan. Malago, malago na yung damo. Ewan ko ba kung bakit hindi na ito ginagawang palayan. Sayang, nakatenga lang siyang ganun. Ayan. Ayan, lalakad muna tayo. Ayan, may okra pala, oh. May okra silang tinanim. Ayan. Ayan pa, hanggang doon yan. Kita nyo, guys. Oh, madilim yung camera. Ayun. Malawak yan. So, yan dating palayan. Ngayon, naging damuhan siya. Ayan. Lakad na tayo at babalik na ako doon. Babalik na ako. Nakakatakot dito, baka may ahas. Diba? Baka may ahas. Ayan. Eh. Ayan, hanggang dito yan. Ayan. So, hanggang dito lang ang aking video. Thank you for watching. Ayan. Ayan, o, kusina ng bisita. Ayan.